Ayan, good morning mga kabosby. Dito tayo sa expressway. Wala tayong R F I D. <laughs> Ah, papalagay tayo ng R F I D mga kabosby. Try natin kung malalagyan tayo kahit wala tayong O R C R pa. Hindi natin alam kung anong requirements para malagyan tayo ng R F I D. Autosweep mga kabosby. Kasi papunta tayo ng South. twelve thirty. twelve thirty tayo nakapila dito. Naabot na tayo ng apat na minuto. Magbabayad pa lang kami ng toll gate. Paglagpas doon, tsaka pa lang magsasabi kung lalagyan. Ah, kaya siguro nagpapaload yung mga yun sa kaliwa, ay sa kanan. Dito tayo. Ayan o, may papalagay din o. Ayan. Sir, magpapalagay ng...
Ay, sige sir. Parada mo dito sir, tapos kunin ko na lang yung card pag meron.
Ah, oh, sige. Pero magbabayad na ba kami?
Doon ko na lang ibabawas sir, sa card Kaya ba sir?
Ah, oh, sige. Ayan lang yung upuan mo lang. Ayan. Ayan, thank you. O, pwede na lagyan, mga kabosby. Ayan. Baba ka ba? Ayan, palagay tayo ng R F I D mga kabosby. Ayan. Baka hanapin yung ano, engine number. Sorry. Kunin natin yung papeles ng motor. Sir, papalagay ng ano?
Yan. Ito yung ating motor mga kabosbi ha. Ayan. May bago nga palang kwan yan. May bagong accessories mga kabosbi ito. Nilagay ko. Extension ng front fender niya. Extension ng front fender. Ayan. Fill up muna tayo mga kabosbi. Ano?
May isang mas bumaba, sabi ng dulo na lang.
Ah, sige. Okay.
Magkano ba ba?
five hundred na. Kasama na dun sa ano.
Isip ko na yung five hundred.
Ama, five hundred. Ayan mga kabosbi. Oh. Paload na ako. five hundred na. Para yan, ito. Para wala na tayong pera. <laughs> Ayan, pinasok lang natin yung details natin dyan mga kabosbi. Tapos pasok nila sa computer. Tapos itatag down, itatag na nila. Dito daw sa part na to, dito binabasa dito. Kasi dapat dito lang daw, huwag dito. Nagsuggest ako dito eh, ayaw nila. So, dyan lang sa part na yan. Ayan mga kabosbi. Ayan, lalagyan na tayo. Nilista na yung ating ano. Wala. Ayan, papabawas ko na dun. Ito. Ayan, eh, dito na daw babawasin yung ating entry. Dito sa toll, toll plaza. Yan, ito. Ayos. Meron na tayong toll gate. Meron na tayong R F I D para sa autosweep. May, su may zipper. Yan. Eh, ito na, master. Yan. Okay na, sir. Sa salamat po. Yan. Yan. Napakabilis, mga kabosbi.
<laughs> Abot ko. Nasaan na ba? Ayan. Hirapan abot. Hirapang abutin yung kwan mga kaboss B, yung ating side stand. Ah, sige, sakay na. Ah. Yan. Si ate magpapakabit din, oh. Yan. Okay. Let's go. Skyway Gaming tayo mga kaboss B. Okay. Diba? Diba ang galing mga kaboss B. Siya nga pala mga kaboss B, kaya tayo nandito <laughs> sa expressway ngayon. Pupunta tayo sa Muntinlupa kung saan ako naka-order ng ating crash guard. Kaya ganito tayo ngayon. Crash guard tayo, magpapakabit tayo ng crash guard mga kaboss B. Ah, ilang linggo na rin nakakaraan nung umorder tayo. Ah, crash guard sa baba ng sa may engine part, tapos dito sa bandang taas, dalawang kwan, up and sa lower part saka sa upper part ng ating motor. Yan, dalawa yung dalawa yung ikakabit ngayon na crash guard, uh, lower part saka sa upper part. Yan, medyo malay-malay pa yung biyahe natin. Bandang banda ron pa ng Alabang ang pagkakaintindi ko dito sa mapa eh. Kaya ganito muna tayo. Napakainit mga kaboss B. Suwabe suwabe. Yan, ang galing no. Napaka-expressway na. Alright. Yan mga kaboss B, mamaya check, tingnan natin kung paano nila kakabit tong ating crash guard ano. Yan muna mga kaboss B. Mamaya na ulit pag kakabit na yung crash guard.
Yan mga kabosby, malapit na tayo sa pupuntahan natin kung saan tayo nagpagawa ng ating crash guard. Yan, medyo matraffic ah. Pero dito sa mapa wala naman traffic. Anong lugar to? Ayos. Tulak-tulak lang. Ingat kayo mga ka-brother. Yan, lapit na. Yan, konti. Ano pa? J. Spencer. Ito, ito. Ito, J M J Car Wash. Ito. Dito tayo mga kabosby. Yan. Dito, dito. Baka pwede dito. Sige, sandali, papasok natin.
Yan. Mga kabosby, pauwi na tayo. Tapos nang mailagay yung ating crash guard. Ganda. Ah, mabilis ka transaction. Maayos na maayos. Puro stainless bolt din yung nilagay, kaya hindi kakalawangin. Kinis oh. Kinis. Kaya goods na goods. Panalo. Ngayon, pauwi na kami. Ah, pero mamaya, daan kami Skyway ulit. Tapos, ah, yun lang mga kabosby. Ah, salamat sa inyong panonood. Salamat sa pag-subscribe. Salamat sa patuloy niyong panonood sa update dito sa ating bagong Transalp seven fifty. Siya nga pala, ang official na pangalan nito ay, saka ko na sasabihin kung <laughs> yun na talaga final. <laughs> Yun lang mga kabosby. Salamat, salamat. Please like the video, mag-subscribe na rin po. Thank you, thank you. Bye bye.